Ano ba? La! La! Kinuha. Ala. Ala. Ya. Kinuha yung pagkain ko, ya. So, tulad nga ng sabi ko, ito yung day 1 natin dito sa Japan. Medyo mainit lang. And first day pa lang, syempre kailangan mission na agad tayo. Maghahanap na agad tayo ng mga pambenta natin. Ang temperatura dito sa Japan sobrang init ngayon. Unlike nung huling punta namin, eh, medyo malamig pa. Ngayon, mainit. So, bago magsimula yung araw, magkape muna ulit tayo. Kasi hindi talaga gagana. Hindi gagana yung Katagumpay pag hindi tayo nagkape. Kape muna tayo. Meron dito mga ano, Lawson yan. Favorite ko puntahan yan. Tingnan yung mga taxi, oh, ang ganda. Ay! Ay! Dito yung paborito kong ano, eh, tinapay. Tsaka kape yan. Ay! Saan nagsimula? Oh, naubos yata. Wala yung gusto ko. Ito na lang muna siguro. Kainis. Ang dami ko na namang napili. Ito mukhang masarap din. Tapos, meron pang isa dito. Ito mukhang masarap din. Ito yung na-miss ko sa Japan, guys. Ikaw mismo magtitimpla ng kape. Kasi masarap yung kape nila dito. Kahit dito lang sa Lawson. Ayan o. Eh, oh, dito yung syrup, gatas. Ayan. Nandiyan lahat. Oh, diba? Buksan mo lang to. Siyempre English. English. Hot. Hot coffee. Medium. And normal. Okay? Arigatou gozaimasu. <laughs> Hey. <laughs> Isa yung tinapay natin, guys. Diba? Pero kasi black coffee lang talaga tayo. Hindi na tayo maglalagay ng anything. It's done. Sheesh.
So, ang isang pinakamahirap kasi talaga dito sa Japan, pag hindi ka marunong mag-Nihongo, eh tayo, basic-basic lang yung alam natin. Papakita ko sa inyo kung paano ako makakapunta sa Shibuya. Papakita ko sa screen. Kasi yun yung struggle na gagawin natin ngayon. Which is, yun talaga yung gagawin natin. Eto, pakita ko.
From Rokucho, kung saan tayo galing, tatravel tayo papunta sa Kita Senju Station. Then maglalakad tayo and then from Kita Station naman, eh diretso tayo sa Omotesando Station. Basta yan, mga katagumpay, hanggang sa makapunta tayo sa Shibuya Station.
So, Rokucho Station. Yan, eto. Rokucho Station tayo. Baba tayo. Patay ka na ngayon, katagumpay. Ayun. Patay kang bata ka. So guys, nakakuha na tayo ng ticket. Biruin nyo, oh. Struggle is real. Siguro mga 30 minutes ko to bago ko nakuha. <laughs> Yon. So mga tol, nandito na tayo sa Akihabara. Ayan, okay. So sabi kasi dun sa inayos natin na ticket, okay na siya actually. Kailangan lang natin sumakay sa JY Station papunta sa Shibuya. Okay? Pero I think for now, enjoyin ko muna itong ganda ng Akihabara. Okay. Ano, eh. <laughs> Kain muna tayo guys. Mukhang masarap yung food nila dito eh. You know, eh, chicken. <laughs> One Ahikara original chicken burger and Japanese cream soda. Guys, first meal natin sa Japan. Eh, chicken sandwich agad. Sheesh. Kain muna tayo. <laughs> Uy, may ano, may ibon. Tweet, tweet, tweet. Tweet, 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 tweet. Grabe. May ibon. Ano ba? Pagkain ko yan eh. Ala. Kinuha. Ala. Ya. Kinuha yung pagkain ko, ya. <laughs> Ya. Kinuha yung pagkain ko, ya. Oh, siga yung mga ibon dito ah.
Ito na lang natira sa akin, guys. Bihira. Bye-bye. <laughs> Sabi sila, oh. <laughs> Where you guys from? Love, ito na yung mga gusto mo.